Aminin natin, iba-iba talaga ang klase ng pagkakaibigan, di ba? Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng kaibigan na sigurado akong meron ka sa buhay mo. O baka naman, ikaw pa nga yan. Una, ang tunay na kaibigan. Alam mo yung tipong, kahit anong mangyari, hindi ka iiwan. Para na rin silang pamilya. Tulad na lang kapag sinabi mong, "Bro, ang bigat ng problema ko." Tapos ang sagot nila, "Walang iwanan, dito lang ako." Solid. Tapos, meron din ang best friend. Siya yung lagi mong kausap, tagapayo, at kasama sa kalokohan. "Bes, kabado ako," sang sagot niya. "Tara, review tayo, sabay tayo mag-fail, joke lang, sabay tayo mag-top." Paano naman ang childhood friend? Yung kakampi mo simula grade 1, alam lahat ng kabaliwan mo. "Uy, naalala mo nung naglaro tayo sa ulan, hindi na tayo pinapasok sa bahay." Classic. Work friends naman, kasama mo sa pagod, sa overtime, at sa chismisan sa pantry. "Grabe, deadline na naman, kaya natin to, kape lang katapat." Online friend, kahit hindi pa kayo nagkita, parang close na kayo. "Uy, ang galing mo mag-drawing." Tapos ang reply niya, "Salamat! Share mo rin art mo." May casual friend din, yung tropa mo sa org, ka-team mo sa ML o classmate na kabiruan lang. Travel buddy, siya yung palaging game kapag may lakad. "Adventure tayo next weekend? Saan na naman? Ako din." Fair weather friend, sa totoo lang, sila yung naalala ka lang kapag may kailangan. "Uy, pwede ba makahiram ng notes?" Oof, loyal friend? Hindi lang present sa saya, kasama mo rin sa lungkot. "Bro, kahit anong mangyari, suporta ako sa'yo." At panghuling friend, yung marunong makinig at ramdam yung pinagdadaanan mo. Okay lang mag-open up sa akin, dito lang ako. Kaya, anong klaseng kaibigan ka? Itag mo na ang tropa mo at alamin kung sino sila sa listahan na to. Ang mga kaibigan ay dumarating at umaalis, pero ang halaga ng tunay na kaibigan, forever mo dadalhin.